Maka, makakuan lang naman kami ng kahit kwan.
Muna tayo.
Sige na. Hi! one eighty.
<laughs> So, ayan.
one
Oo, sige.
<laughs>
eighty. Hi! one eighty new car.
So, so ayan mga bossing, uh, magandang uh, tanghali po sa inyo lahat mga bossing. Ulitin ko lang po ulit, gaya na naman po ngayon at meron na naman po na scam. Hanggat di nyo po nakikita yung pagmumukha ko, so please lang po, uh, wag na wag po kayo magsisend ng down kasi katulad nila madam ay na, na, na-scam po sila ng ten thousand.
ten thousand.
So yan uh, mga bossing, uh, lagi ko po sinasabi sa inyo, mas maigi po na mag-walk-in na lang po kayo dito sa garahe. Katulad sila bossing, uh, malal- uh, tiga malayong lugar pa kayo madam, no?
Opo, Vizcaya.
Nueva Vizcaya. So yun, madam, baka may gusto lang po muna kayong batiin or shout out. Para...
Shout out sa nanloko sa amin.
<laughs> So yun mga bossing, inuulit ko lang po ha.
Magandang tayo.
No video call, no down payment kasi alam ko naman po na hindi ganun kadali kinikita yung, yung pera.
Oo, iniipon din namin.
Tigil-tigilan nyo na yan. So yun mga bossing, uh, madam, baka may gusto ka lang munang batiin or shout out. Mad-
Thank you, Kuya. Thank you, Kuya Aga, sa one eighty.
<laughs> Ina- ina-advance na talaga yung tawad nila. <laughs> Bossing, matagal ka lang ba talaga? Bali si Ma'am eh, sister, madam, uh, pasensya na po talaga. Lagi ko naman po kasi talagang pinapaulit sa lahat ng mga vlogs ko po. Pinipilit ko po na masabi sa lahat ng tao na paalala na hanggat di nyo nakikita yung pagmumukha ko, ay wag na wag po kayo magsisend ng down. Ito, uh, mas maganda to kasi marami makakapanood nito eh. Kasi talagang, kasi katulad niya sayang ang ten thousand, may hindi,
Tawagan mo tayo.
Opo.
alam naman po natin na hindi madali kitain ng pera, di ba?
Opo.
So, bossing, baka may gusto ka lang munang batiin or shout out.
Wala na, wala.
Sige na, ano, first, first card do eh, di ba?
Wala na.
Ano naman nararamdaman mo ngayon? Yung tunay lang.
Oh, thank you, Kuya Aga.
Thank you na lang. <laughs> Thank you, kuya, sa one eighty.
Pag...
Yung adi Honda hanay, Honda.
<laughs> Natawad namin.
<laughs> Grabe. Hindi ko na sasabihin yung asking price ko, mga bossing. Kasi syempre, kailangan natin makatulong sa kanila.
Parehas ko adi. Ampay na road festival.
Dahil na oh, na-scam sila ng ten thousand. Mga bossing, inuulit ko lang po. Hanggat di nyo po nakikita yung pagmumukha ko through video call, ay wag na wag po kayo magsisend ng down.
two thousand
Lagi ko pong sinasabi sa inyo. Kasi ako po ay nasisira eh.
Barbaro nga ko na ata. Kaya mo ito.
So ayan, madam, sagad na po ba talaga yun? So one eight.
Wala panggas na namin yung one.
Opo. Panggas na namin.
Ilang oras po yung naging biyahe niyo?
Tinatawad namin.
Ay, sixty.
fourteen.
Hindi, twelve hours na mamayang six P M.
Five.
twelve hours na naging biyahe niyo.
Oo. Mm-mm. Kasi six P M pa kami galing doon.
Mahaba-haba nga.
Tapos, baha pa dyan sa Bacoor.
<laughs> Parang, parang, parang kinabisado na yung sasabihin papunta yung pinagdala para makatawa na.
Hindi ah.
Hindi, joke lang mga bossing. So ayan, bali, maraming salamat po agad uh, kila madam sa pagdayo po dito. At pasensya po dahil na-scam sila sa mga manlolokong tao, tigil-tigilan nyo na wala at di nyo rin naman madadala yung pera sa hukay.
True.
Tu- tunay, madam.
Opo.
Yan. Kaya dagdagan mo na, madam. <laughs>
Sagad na po, sir. one eighty na talaga.
Sagad na po talaga yun.
Opo. Baka one seventy-five pa sa panggas.
Wala na kaming panggas.
<laughs> Nabuwasan.
Oo.
So, yun. So, yun mga bossing, bali sila, madam, ay bali yung sister ni boss ay tatawad sa atin ng one hundred eighty thousand. Parang talaga namang, pag binigay ko ba, madam, may magiging masaya kaya?
Siyempre naman, sir, one hundred one percent.
Sir.
Sige na. Cool.
Aba, thank you!
<laughs> Noy, Noy, nakatulong po sa inyo. Madam, pasensya na po ulit at dahil na ano po kayo na-scam po, pasensya na po talaga.
Thank you, thank you talaga.
So yun mga bossing ha, lagi ko lang po uulitin sa inyo hanggat di nyo po nakikita, mas maigi na lang po ay mag-walk-in na lang po kayo dito sa garahe kasi pinipilit ko naman po laging maraming available. So yun, ah, congrats po and thank you so much po.
Thank you, sir.
Nakakuha naman ako ng magandang ngiti kay ma'am.
Ay, <laughs> siyempre, sir.
Yeah, yeah.
Happy.
Madam, happy naman po. Congrats. So yun mga bossing boss, test drive lang din po para transparent lang din tayo para mapakiramdaman nyo yung unit. So yun mga bossing, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta dito kay A C Garage at hindi hindi pa rin po kami magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng. Ayan ang mga bossing for test drive. Aw! Gwapo ba? Chevrolet Aveo.
Salamat.
So ayan mga bossing, bali gusto ko lang po magpasalamat kila madam. Uh, madam, peace bomb po. Congrats. Ayan. Congrats po. Thank you so much sa smooth deal. Ayan, dahil bait-baitan si A C, meron kayong isang libo.
Thank you!
Thank you. <laughs> Thank you so much.
Ulit!
Manggas makain din. Malaking tulong din yan. Boss. Madam, congrats po. Enjoy po sa <laughs> first car. Madam, thank you po.
Bawas pa rin.
Po.
Yung ano eh, refilling.
Ah, may ano po kayo?
Ah, bossing, madam, thank you po. Noy, napasaya ko po kayo. <laughs> Aray ko, bes. Sobrang fresh mo naman. Sheesh. Sold. Congrats. Ayan. Sold. Sold, sold. Bye-bye po. Rain or shine, umuulan na ng ulan.
Ingat kayo, sir. Ingat po kayo.
Bye-bye po.